Bago pa man tuluyang maitatag ang Maynila bilang sentro ng pamahalaang kolonyal, marami ng krimen ang naitala sa mga unang dekada ng pananakop. Ngunit noong 1621, may isang pangyayaring lumitaw sa mga dokumento ng panahon, isang kaso ng pagtataksil at karahasan na naganap mismo sa loob ng Intramuros. Hindi ito ang unang pagpatay sa kasaysayan ng Pilipinas, ngunit ito ang kauna-unahang malakihang crime of passion na sangkot ang pinakamataas na opisyal sa bansa, si Gobernador General Alonso Fajardo de Tenza. Ayon sa ulat ni Father Alonso Roman S.J. na isang Jesuit historian, malinaw ang naging pangyayari, isang lihim na ugnayan, isang pagtatangkang tumakas sa gitna ng gabi at isang marahas na paghaharap na nagtapos sa pagkamatay ng tatlong tao. Tinawag ito noong El Caso de Sampalukan o ang The Crime of Sampalukan. Si Don Alonso Fajardo de Tenza ay ang ika-16 na gobernador-heneral ng Espanya sa Pilipinas. Siya ang pinakamakapangyarihang tao sa buong kapuluan, anak ng isang kilalang admiral at lumaki sa mundong puno ng digmaan at karangalan. Bata pa lamang ay hawak na niya ang espada. Lumaki siyang parang sundalo na ang bawat salita ay batas at ang bawat utos ay dapat sundin. At dahil sa pagpapalaki sa kanya, naniwala siyang ang dangal ng isang lalaki ang tanging kayamanang kailanman ay hindi dapat nadudungisan. Ang kanyang asawa ay si Doña Catalina Zambrano, isang batang mestiza, maganda, mahinahon at edukada, may dugong Espanyol at Tagalog. Sa murang edad, ipinakasal siya kay Don Alonso. Hindi ito pag-ibig, isa itong kasunduang pampamilya, simbolo ng impluwensya at pagpapakita ng yaman. Sa loob ng kanilang tahanan sa Intramuros, madalas siyang nakaupo sa bintana. Hindi siya sinasaktan pero hindi rin siya minamahal. At minsan, ang walang pagmamahal ay mas mabigat kaysa anumang pisikal na pananakit. Si Juan de Mesa ay isang binatang Kastila, tahimik, magalang at halos kasing edad ni Doña Catalina. Dumating siya sa Maynila bilang estudyante at dating seminarista. Ngunit bago pa man siyang tumuntong sa edad na 30 anyos, ay nakapag-asawa na ng tatlong beses.
Ang kanyang presensya ay kabaliktaran ng karamihan sa mga Kastilang nakapagpundar na sa Maynila. Isang araw, dahil sa pakikitungo niya sa isang kamag-anak ni Doña Catalina, nakapasok siya sa bahay ng gobernador. Nagsimula siya sa paghahatid ng sulat at pagtulong sa iba pang mga gawain. Sa mga sumunod na linggo, mas dumalas ang kanilang pagkikita na hindi lantaran. Tahimik na pag-uusap sa gabi, palitan ng munting regalo, at paglalapit na hindi nila napansin. Sa wakas, nakadama si Doña Catalina ng saya at nakadama din si Juan ng pag-ibig. Ngunit sa ilalim ng isang gobernador na kilala sa pagiging seloso, ang pag-ibig nilang tahimik ay magiging panganib. Habang tumitindi ang damdamin nina Doña Catalina at Juan, mas lalo silang nag-inat. May mga bulong sa Intramuros, may mga matang nakakita at unti-unti may mga taong nagdududa. Hanggang sa isang gabi, may nakarinig ng kanilang mga hakbang, may nakakita sa kanilang anino at ang bulong ay naging hinala. Nang makarating sa gobernador ang mga bulong-bulungan, parang may kumalabit na demonyo sa kanyang dibdib. Si Don Alonso na buong buhay ay iningatan ang kanyang dangal ay biglang nabingi sa galit. Hindi niya matanggap na ang babaeng dapat sumusunod sa kanya ay nagtatago ng pag-ibig para sa iba. Nang maramdaman nina Doña Catalina at Juan na may panganib nang papalapit, nagdesisyon silang tumakas. Sa isang gabi ng bagyo, habang tahimik ang buong Intramuros, dahan-dahan silang lumabas sa bahay, nagbitbit ng kaunting gamit at tumakbo sa makitid na kalsada, patungo sa lugar na tinatawag na Sampalukan, isang bahagi ng lungsod kung saan umaasa silang makalayo sa galit ng gobernador. Nang malaman ni Don Alonso ang pagtakas, agad siyang nagpadala ng mga tauhan. Hinabol nila ang magkasintahan sa mismong lugar ng Sampalukan at doon sila nahuli. Sa harap ng mga kawal, sa gitna ng ulan, pinatay ni Don Alonso si Juan de Mesa at walang pag-aalinlangan si Doña Catalina, ang babaeng minahal at pinagkaitan niya ng kalayaan, ay hindi rin nakaligtas sa poot niya. Kinabukasan, parang lindol na yumanig sa Maynila ang balita. Kumalat sa bawat kanto ng Intramuros ang nangyari. Ang gobernador mismo ang pumatay sa sarili niyang asawa at sa kalaguyo nito. Tahimik ang mga plaza, nagbubulungan ang mga tao at kahit ang simbahan ay natigilan. Hindi nila akalain na ang pinakamataas na opisyal sa buong kapuluan ay kaya palang pairalin ang sariling galit kaysa sa batas.
Nang dumating ang ulat sa arsobispo at sa mga opisyal ng korona, malinaw ang naging tono nila. Kahit gobernador siya, hindi siya maaaring hindi managot sa batas. May mga tradisyong dapat sundin, may hustisyang dapat igalang. Pinatawag si Don Alonso at sinimulang imbestigahan. Ngunit sa kabila ng kanyang ranggo, hindi siya nakaligtas sa tingin ng batas. Pagkaraan ng ilang buwan, parang nawalan ng liwanag si Don Alonso. Hindi na siya ang gobernador na kilala noon. Hindi na siya masigla, hindi na mabagsik, para siyang nilamon ng katahimikan. May mga sundalo at katulong na nakapagkwento na madalas niya raw tawagin ang pangalan ni Doña Catalina nang wala sa sarili. Hindi na natapos ni Don Alonso ang kanyang buong termino. Bago dumating ang kapalit na gobernador, natagpuan siyang mag-isa at wala ng buhay. Habang lumilipas ang panahon, ang kanilang kwento ay paulit-ulit na isinasalaysay sa iba't ibang tao. Tinawag itong krimen sa Sampalukan, hindi lang dahil sa lugar, kundi dahil dito natapos ang pag-iibigang lumaban para sa kalayaan. At hanggang ngayon, ito'y isang alamat na nagpapaisip sa bawat makikinig. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.